Hello guys, hatid muna kami ng aming dalaga. Papasok po siya sa school. Andito na kami sa bayan ng Taytay Rizal. Ayan po. Maghahanap po kami ng gulong dahil sumabog ang gulong ng aking jowers. Nung pauwi pa siya, pauwi po siya galing Pampanga. At dahil meron kaming pupuntahang importante, kailangan maayos yung gulong ng sasakyan niya. Kaya eto, gala-gala kami, hanap kami ng tindahan ng mga gulong. Hanap kami dito sa bayan ng Taytay ng tire shop. Ayan, nandito na po tayo sa S M Taytay Rizal. Ayan, ang ganda po ng S M dito sa amin. Oo, malaki na. Kompleto, kompleto na din po siya. Naka three day sale pala sila ngayon. March fifteen hanggang eighteen. Ayan, yung mga taga-bayan ng Taytay, punta kayo sa S M. Palamig muna kayo. Ha? Yung may budget. <laughs> Walang budget. Tahimik lang sa bahay. <laughs> Ganon. Ayan, nandito tayo sa Taytay. Papunta tayo ng... Ayan. Ang tumbok natin yan ay Taytay Capital Tiangge. Pero papunta po talaga tayo ng Muzon, Taytay. Kasi nandoon yung ano, Yokohama Tire Shop. Yun ang target natin. Ayan, may Welcome. Welcome Depot. At nandyan si Miss Glenda. Ayan o, ayan, ayan. Malapit na, malapit na, malapit na, malapit na. Traffic lang talaga, traffic. Ayan. Ayan, si Miss Glenda de la Cruz. C E O ng Brilliant Skin. Ayan. Lagi yan bida-bida dito sa amin, sa Taytay. Lagi yan dyan. Di yan natatanggal si ano. Si Brilliant Skin. Iba-iba lang yung iba-iba lang yung ano niya. Anong tawag yan? <laughs> Ayan, nandito na tayo sa ano, sa isa sa pinuntahan nating tire shop. Ayun, wala. Yung na, hinahanap namin na brand, wala doon. Kaya lipat kami ulit sa iba. Ayan. Papunta to Muzon. Ayan, Yokohama brand. Ayan o. Oh. Dito siya nagpapag, dito nagpapagawa ng aking jowers kapag kasira yung kotse namin. Kapag hindi niya kaya, diyan siya pupunta. Ayan, dito na naman tayo sa kabilang Yokohama Motor Shop ay tire shop. Ayan, nag, nag-inquire ang aking jowers dyan. Pumunta siya dyan, oh. Nagtanong siya dyan sa loob.
Ang kaso, yung brand na hinahanap niya, kasi mayroon siyang target na brand, walang stocks. Hindi sila nag-stocks. Kasi, syempre, mahal ang puhunan, di ba? Sobrang mahal ng puhunan kapag nag-stocks. Ngayon, nagtanong siya dyan kung mayroong, mayroong brand na, mayroon silang brand na yung hinahanap ng aking jowa. Ang kaso wala daw. Kailangan na made, made to order daw, sabi. Ang kaso hindi na pwedeng, hindi pwedeng order muna kasi nga kailangan na kinabukasan ng kotse. May pupuntahan kami importante kinabukasan. Kaya ayan. Hindi pwede yung ganun. Kailangan ngayon din meron. Kaya ayan, nag-inquire siya sa loob. Tanong siya dyan sa loob kung saan ang meron dito. Ayan, lumabas muna pala ako kasi nagugutom. Nakaramdam ako ng gutom. Ayan. Paglabas ko, ayan ang nabungad, bumungad sa akin. Siyempre, video-video konti. Nakita ko ng ratan. Ayan o, ratan. Ah, diba? Ang ganda. <laughs> Maganda yan eh, matibay. Ayun, oh, doyan, doyan, doyan. Gawa sa ratan. Naghanap ako dyan ng snacks talaga kasi gutom na may. Inabutan ako ng gutom. Ayan, ito yung shop, ay tire shop na pinuntahan namin. Oh. Ayan, dyan sa, sa loob. Naghanap ako dyan ng pagkain sa gilid. Wala talaga! Kasi ang nandyan eh, puro, puro mga pyesa ang nandyan. Ano, kakain ako ng pyesa? <laughs> Ayan, nandun ako sa, nandun ang jowa ko sa loob. Naghahanap ng brand na gusto niya. Ayan. Ayan, tapos hindi sila nagkasundo kasi nga wala yung brand na gusto niya. Ayan, pumunta kami ng Antipolo. Ngayon, nandito na kami sa Antipolo. Tinuro nung tire shop doon na huli namin pinuntahan na dito doon sa Antipolo ay mayroon nga daw iba't ibang brand ng gulong. Ayan, mamimili lang siya. Pero nandito yung hinahanap niyang gulong. Ayan, at din, dito nga niya natagpuan yung gulong na gusto niya, yung brand na gusto niya. Ah, dito po yan sa Antipolo. Ito yan. Ayan, ayan, ang sa eksaktong address niya. Ayan, Rizal Provincial Capital. Ayaw ko kung anong street yan. Basta nandiyan dyan sa Antipolo eh. Ah, sa Antipolo yan.
Ayan. At ano, yung gulong nila, hindi ganun kamahal. Saktuhan lang. Hindi katulad doon sa huling pinuntahan namin na tire shop. Sobrang mahal. Dito hindi masyado. Tama-tama lang. Kaya nagustuhan niya yung ano, tapos nagkasundo sila, yung pagkabit. Yung pagkabit ng gulong, sila nang magkakabit. Sila nang bahala. Basta magbabayad lang ng extra para doon sa, anong tawag doon? Vulcanized? Anong tawag doon? Yung pa, parang petroleum jelly ang tawag, di ba? Yung ilalagay sa gulong. <laughs> Eh, wala akong alam. Malay ko doon. <laughs> Ayan. At nag-uusap sila ng may-ari ng, ano, ng tire shop. Nag-uusap sila dyan eh. So, yun. Maya-maya ipapasok na natin ang ating broom broom. Kasi uh, ilalagay na nila yung gulong. Ayan. Ayan yung tindahan nila. At eto na nga sila. Tanggalin na yung gulong. Kasi nga sumabog yung isa dyan, sumabog. Buti nga hindi sumimplang ang aking jowa. Buti na lang, likod yung pumutok. Dahil kung harap, di ako yari. Maluha-luha nga siya nung nagkwento pagdating eh. Kasi kung harap, nako, hindi ko alam kung saan ako pupulutin. Kasi si Semp lang yung kotse Semp eh. Delikado. Babalintong talaga yun. Eh, nasa highway pa naman. Napakabilis ng takbo, ha? Ayan. O, ayan, di ba? Warak-warak yung gulong. Grabe. Warak-warak yung gulong na yarn. Buti na lang isa lang. Kung hindi, pilay talaga. Inayos niya yan mag-isa. Buti na lang, araw pumutok. Ano, hapon. Hapon siya sumabog. Dahil kung gabi, naku, hirap. Madilim, mag-isa lang siya. Naku, hindi kakayanin. Buti na lang, hapon yun sumabog, mag-isa lang siya, kaya nakayanan niya mag-isa. Naikabit niyang mag-isa. Ayan. Ayan yung gulong. Oh, tingnan mo naman yan. Wasak-wasak. Kawawa naman ang jowa. Kaya nung nagkwento siya dyan, eh, maluha-luha. Natakot talaga siya. Ganun yun eh. <laughs> Mas takot yun sa akin. Ako wala lang. Mm. Kasi ramdam ko pag nakakatakot talaga, natatakot yung, yung, yung reaction ko, natatakot talaga. Pero wala lang. Pero siya naluha-luha siya. Siyempre, delikado nga naman. Diba? Alam ko naman na kaya niya yun eh. <laughs> Ganun sa amin dalawa, ako ang malakas sa loob. <laughs> Mm-hmm. Hindi, hindi ako basta-basta natatakot. Ayan na, ang gulong niya.
Ayos na, tinatanggal na yung pinakagitna para ikabit dun sa gulong na napili niya. Ayan. Ito si Manong yung tagagawa. Lahat siya gumagawa. Tapos yung mga binata, alalay niya. Tingin ko mga estudyante yung mga binata. Lahat yun mga alalay niya. Para maturuan siya. Ayan. Habang ginagawa yan ni Manong, yung mga binata naman kinakalikot yung pinagtanggalan niyan ng gulong. Naayos niya. Ayan ang aming gulong na pumutok. Five years na pala yan nakakabit sa aming gulong. Five years din siyang nanilbihan sa amin. Kung saan-saan niya nakatakbo. Ayan. Pero sabi ng jowa ko, eh, mahinang klase daw yan. Kasi dapat daw, hindi siya pumutok. Hindi siya sumabog. Ayan, tinatanggal na ni Guwapo ang gulong na kabila. Kabilang gulong. Ayan. Para naman, pantay sila. Parehong bago. Ang nabili namin gulong ay pareho likod lang muna. Kasi dapat, apat daw sana. Kaso kulang sa budget kasi syempre. Kasi kailangan namin magbayad sa eskwelahan. Ayan, dalawang gulong muna yung binili namin. Binili niya. So, babalik na lang siya kapag may extra ulit para sa dalawa pang gulong. Kasi dapat, kung magpapalit, sabi ng jowa ko, share ko lang ha. Dapat daw po kapag magpapalit ka ng gulong sa kotse mo ay apat na piraso agad. Kung magpalit ka, dapat apat lahat, hindi yung isa lang. Kasi dapat daw para pantay. Apat para pantay kasi kung sakali, sabay-sabay, di ba? Ang kaso kulang sa budget, hanggang dalawa lang muna ang kaya. Dalawa lang muna ang nabili namin yarn. At yung dalawa, babalikan na lang kapag may extra ulit. Ayan. Ang galing kayo niya ni Manong, oh. Ang galing-galing yan eh, oh. Ayan, ang gulong namin. Delikado kaya yarn. Tapos ang gulong na napili namin dyan ay made in Thailand ba yun? Kasi yan daw ay China yung nabili namin. Yung tinanggal na yun na gulong, made in China daw yan sabi ng aking jowa. Kaya mahinang klase.
Sumabog. Dapat daw kasi hindi, tatal- hindi talaga siya sasabog. Oo, sabi ng jowa ko dapat hindi siya sasabog. Mayuyupi lang siya, kumbaga mawawala lang siya ng hangin pero hindi siya dapat sasabog. Ganun. Yun daw ang da- yun daw dapat ang tama sa gulong. Mapupudpud lang, ganun. Pero hindi dapat sumasabog kasi delikado. Kaya ngayon, ang brand ng gulong niya ay iniba niya na. Hinanap niya yung magandang klase ka sana, kaso lang mahal. Pero may nakita siyang medyo mababa ang presyo. Tapos made in Thailand ba yun? Thailand. Made in Thailand, hindi na China. Ayun, kinuha na niya. Dalawa. Kumuha siya ng dalawa para ikabit dyan sa aming sirang gulong. Para yan ay tumakbo. Kasi kinabukasan, meron kami pupuntahan. Hindi natin alam uh, gawing service itong aming room room. Siyempre, di nyo di yan maiwasan uh, gawing service, kung saan saan makarating. Kailangan ready ang gulong ng aking jowers. Ready ang kanyang gulong ng ready ang gulong ng kanyang room. Ayan. Ang room niya. Ayan po ang harapan ng ano, motor, ano yan? Tire shop dito sa Antipolo. Malaking ano yan, malaking tindahan. Tingin ko may-ari niya ano eh, Chinese. Kulang binidyo kasi syempre nakakahiya. <laughs> Chinese siya. Ayan. Inaayos na nila yung gulong. Ayan. At ito ay ang isang kuya dyan ay ayaw magpa-video kasi alam niya ipa ipopost ko to. <laughs> Iwa siya. Pero nakuhanan ko pa rin siya. <laughs> Ganyan pala yan. Ngayon lang ako sumama ka. Ngayon lang ako sumama sa jowa ko para mag-ayos ng ano. Sinama niya ako kasi siyempre, para may kausap sa room niya. Isa lang siya kung saan-saan siya makakarating. Kamuntik na nga kami makapunta sa ano eh, Banawe.
Kaso sabi niya, mas, parang mas gusto niya dito lang sa Rizal muna. Maghahanap muna siya dito sa Rizal. Kaya nakarating kami ng Antipolo. Ayan yung shop. Ayan, ito yung kapag uh, magpapa-overhauling ka, di ba? Tawag doon. Yung magpapaano ka ng sasakyan. Paayos mo lahat, dito siya ilalagay. Yarn. Pangarap na ng Jobers na magkaroon siya ng ganitong ano, ganitong klaseng shop. Talyer. So, hindi pa kaya. Saka na. Kailangan muna namin magpaaral ng estudyante. Saka na. Pag wala na estudyante, yeah. Kapag tapos na sila lahat, okay na. Pwede nang mangarap ng kung ano-ano. Ayan na sila. Medyo malapit na tayong matapos. Mahaba eh. <laughs> Medyo malapit na tayong matapos. Ayan, inaayos lang nila yung gulong at ikakabit na yan maya-maya. Ayan, ang mga gwapo. Mm-mm. Itong aming broom broom ay twenty, ilang years na ba itong tumatakbo sa kalsada? twenty-seven years? fifteen years na ito sa amin eh. ten years sa unang may-ari. Second hand lang kasi yan. ten years. seventeen years na pala ito sa amin. Tagal na din eh. Binili. Cute nga ni Steve nung nakita yung blum-blum ko. Kinukulit ko siya. Ayun na si Papa mo, oh! Nasaan ba? <laughs> Nasa harap, nasa harapan eh. Pa, pabungad na yung ulo. Nakita ko pa agad yung mukha ng driver eh. <laughs> Tapos sabi ni Steve, nasaan ba? Akala niya siguro naglalakad o kaya nakamotor. Eh, hindi niya alam na may kotse na. <laughs> Ayun. Gulat si Steve kasi nga kaming dalawa lang nakakaalam na bumibili siya ng, naghahanap siya ng gulong. Siyempre, wala kami pambiling bago. Kailangan niya ng service sa trabaho. Eh, siyempre, anak lang tayo na mahirap. Hindi na, ano, hindi kaya bumili ng bago. Kaya, yeah, napunta kami sa second.
Kasi kapag bago, milyon yun, di ba? Tapos ilang taon mong babayaran, ganon. Wala kami pambayad. <laughs> Kaya dito tayo sa luma na cash, wala tayong babayaran buwan-buwan. Ganon. Pero luma, luma yan, pero super ganda niya. Ganon. Talagang yan ay gamit na gamit. Napakagandang brand. Napakagandang ano, sobrang gandang brum-brum. Ah, kahit saan mo yan isabak. four by four po kasi yan. Kahit saan mo yan isabak, talagang may pagmamalaki mo siya. Kahit siya ay luma. Panay-panay na ang sira kasi siyempre matagal. Ano na yun? Senior na siya. <laughs> Inayos na siya ng aking, inayos na yan ng aking hours. Dito, pinalitan na lahat. Lahat ng ano, makina niya, bago na. Pinalitan niya na lahat. Six months yan na hindi tumakbo. Pinalitan niya lahat. Ngayon naman ang nasira ay gulong. Ngayon, okay na yung gulong. Ayan, inayos na ng mga gwapo, oh. Ay, balik na yung, binalik niya na yung ano, reserva na gulong. Ay, hindi. Ayan, ang kinakabit nilang yan ay yung tinanggal na isa kasi hindi naman yung sira. Tapos ngayon, ang kinabit doon sa dalawang gulong na tinanggal ay yung bago, yung binili sa kanila. Reserva na lang yun kasi gamit na. Pero ito talaga ang bago. Yan, dalawang yan ay kinabit. Tapos na sila.
Thank you.
Ayan.